Binangga tayo ng banana boat. Lola, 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 lola.
Oy, huwag kayong tatalon, Jewel, huwag tatalon.
Ano mo? Lo, tumalon. Muntik na.
singkwenta lang pera ko, nakarating ako dito.
Yun, ayos. <laughs>
Sabit-sabit lang. Nananawagan ako sa pamilya ko sa Antipolo. Kasi matagal ko na sila di nakikita. Ay, shout out mo. Kaya ano, shout out sa girlfriend ko. Alam mo ah.
Aray! Ayan mga tropa, at dito tayo ngayon sa Magallanes. At kasama ko si Linog Aquaman. Ayan o. Ayan, at pakita ko sa inyo yung mga nagsisipag-swimming dito. Grabe, napakadami. Ayan o. Shoutout sa mga taga Marikina, Antipolo. Yan. Taga Taytay Rizal.
Mga taga saan kaya mga ito?
Mga taga Antipolo, tsaka Taytay, marami dyan. Ayan, shoutout.
Kuya, mga taga saan po kayo, kuya? Mga taga saan po? Taga saan?
Oh, tama ako, Antipolo, no?
Yan, shout out sa mga taga Antipolo.
Hanggang dun sa dulo, napakarami. Ayan o. Tuwing gantong ano, mag holiday ay puno itong Magallanes. Ganda ng banana boat na to, no?
Oo, oh, parang dragon.
Mga taga saan?
Taga Pame. Yan, shoutout sa mga taga Pame.
Pami, layo. Yan, shout out sa mga taga Pami.
Yan, shoutout sa mga taga Pasig, Antipolo City. Yan, shoutout.
City. Yun, Quezon City, yan. Sa taon po, sa Quezon City. Ate, taga saan po ate? Taga saan?
Puro ang daming taga Antipolo rito, ano? O, tropa, kaway naman dyan. Mga taga saan kayo?
Out.
Antipolo. O, shoutout naman dyan, shoutout.
Shout out, mga taga Antipolo.
Puro Antipolo, marami, no?
Oo, Antipolo. Babae pa.
Ha?
Baka maibis
Alin?
Mga
Lakas, lakas pala ng bagyo na ito, no? Malakas lumiko. Don T V Vlogs. O, Don T V Vlogs. Mga taga saan kayo? Yun, shoutout sa mga taga Binangonan. Oh, Binangonan, Rizal.
Kaya nga to, nagpo-floating to.
Ayun.
Don T V Vlogs. Don T V. Don T V.
Dong T V.
<laughs>
Don, D O N, Don.
Ah, Dong, Dong, Dong.
Oh, Don T V.
T V, Don.
Shout out, Dong T V. Like and follow.
Yun, thank you, thank you.
And share and subscribe.
Yun, yeah.
Sikat na ako, ma. Ma, sikat na ako.
<laughs>
Pasikat ka, boy.
Tumakas ka lang, oy. Malalaman na yun yung mga tumakas.
singkwenta lang pera ko. Nakarating ako dito.
Yun, ayos. <laughs>
Sabit-sabit lang. Yes! Kotse lang ang puhunan. Walang pera.
May kain pa yun, ha?
Tropa. Kotse ng tropa lang puhunan. Napakalupit po unan ko dalawa.
Ayan guys, grabe. Punong-puno rito at saya, sayang, saya, sayang saya sila. Maligo rito dahil mga sabik sila rito sa dagat.
Yung isa daw, oh, nakarating, singkwenta lang
Pwede ako
singkwenta.
ang, ang dala.
manawagan dyan?
Ah.
Nawawala.
Ah, sige, pwede, pwede.
Nananawagan ako sa pamilya ko, sa Antipolo. Kasi matagal ko na sila di nakikita. Ay, shout out mo! Kaya ano, shout out sa girlfriend ko. Alam mo ah!
Ah, aray. <laughs>
Alam mo, ah. Kaya natin yan.
Yan, shoutout nga pala kay Natdo. Yan.
Kupal ka.
Sikat na sikat kahit saan si Natdo ah. Si Natdo, yung nagtitinda ng donut, taga rito sa Ilog.
Taga, taga ilog.
Oh, yun yung sinabi niya yun. Ano niya yun eh, aray.
Ah.
Alam mo ha.
Ah, vlogger din yun.
Oh, nagtitinda ng donut. Shoutout nga pala kay Patrick. Yan, yung manager ni Natdo. Ayan ah. Don T V Vlogs. Opo. Don T V Vlogs. Don T V. Ayan siya. Mga taga saan kayo, ate, kuya? Ayun. Mga taga saan po kayo? Oh, yun. Thank you po.
Papaluin.
<laughs> Ano, ayaw na mandar. <laughs> Kuya Linog. Ayun mga katropa, mukhang ayaw na mandar. Ayun. Ayan yung mga banana boat.
Mababangga. Wow. <laughs> Ganda sana kung nadala ko yung drone ko, ano?
Ha?
Yung drone.
May nagpapalipad ng drone dito ay.
May drone ako ay, naro sa Perez.
May nagpapalipad dito ng drone.
Ganda makuha na sila dyan, ano? Parang si Spider yun.
Ha?
Si Spider.
Oo, oh, pwede. Oh, pwede na mag-operate yan.
Baka nga. Si Spider na, ano? Ayan, shoutout nga pala sa kay Spider dito sa Mayuka, yung kakumpanya nung aking sinasamahan bangka. Ayan, o. Ay. Ayan. Shoutout. Oh.
Kabataan dyan!
Galaw-galaw naman dyan.
Ano yan? Magbablog ka pa?
Yan ang F B page mo.
Ano? Anong channel yan?
Don T V Vlogs. Ate.
Ano?
Don T V Vlog.
Ayan o, may, naka, may nakasulat doon sa...
Ayun po, yung bangka ko.
Ayun o, may nakasulat doon sa maliit na bangka, Don T V. Ayan.
Hmm.
Oo.
Sige kuya, para mapa makita namin mamaya.
Ayun.
Ipapalo ko yan.
Ayun, thank you, thank you.
Papalo ka namin, magpamerienda ka muna.
Ah, sige po. Mamaya pagtabi namin dyan.
Tulad tayo sa Tiparaton.
Ayun oh, may nakataob doon na kala mo salbabida oh. Pwede yung sakyan.
Yung kahoy, ayan yung fiber rin ano.
Oo, ano yun? Yung P V C yun ay pwede yung sakyan.
Oh. Against the light dito yun.
Dali, kay. Kaway doon, dali. Papalo natin mamaya yan.
Ayun, makikita kayo mamaya sa video.
Ayun po yung page ko sa bangka nakasulat. Ayun oh.
Oo.
Eh, at, eh, ano ko yan.
Opo.
O yung mga tumakas sa mga magulang, makikita mamaya.
Alis yata ito eh, ano. Peter.
Alis na sila.
Shoutout kay Kuya oh. Ah, sa pabida sila. Ito, punong-puno itong ano na ito, no. Yung buting na ito. Ah, palis pa lang yan.
Alis pa lang yan. Papunta yan doon sa ano. Punta yan doon sa sa Happy Island.
Doon sa, kung na, dito sa Miswa kung tawagin.
Sa Happy Island.
Happy Island tawag ba ron? Ayun. Ay, umalis na. Andar na. Shout out po, shout out. Mga taga saan kayo, kuya? Mga taga saan kayo?
Wow, dagat!
<laughs> Wow, dagat.
Taga saan ho kayo? Taga saan?
Shout out, L T O Pasig!
Yun, mga taga Pasig.
Oh, L T O. Mga L T O. Punta natin.
Yung ano.
Punta natin para maka...
Ayan guys, at nakarating na rito yung mga taga L T O sa Pasig. Ayan. Shout out sa mga taga L T O diyan sa Pasig City. Ako, nagloko na. Pakisama ka naman, please.
Dito lang naman yun.
Ay, hindi naman niya.
Laban tumakbo ng bakit sa mga ano ay.
Kaso mababa minor niya, lagi namamatay, no?
Yan, shoutout sa mga taga L T O sa Pasig City. Yan, shoutout.
Tay-tay! I love Tay-tay!
Saan dala niya, boss? Saan ang dala? Diyan sa kabila. No, no. Ah, matay ano?
Outin mo para outin.
Ha? Shoutout na nga eh.
Mga taga saan ka?
Pasig.
Mga taga
L T O.
Mandar.
Ayaw na.
Nako. Dalawa makina niyan.
Ay, ito, ayaw mandar.
Oo.
Ah. Ayan, medyo nagka-problema mga tropa yung makina. Singaw! <laughs> Puno pa naman ng sakay pero nandito pa sa tabi.
Dalawa ang makina niyan eh.
Ah, double mga kriyan.
Ayaw bandar yung isa.
Ayan, shoutout muna. <laughs> Andar na. Naku, ayaw na rin tayo mandar. Oh. Naku, nalunod na. Ayan mga tropa, at umandar na, makakalis na sila. Ayan. Don T V Vlogs. Don T V Vlogs. Don.
Don, Don, D O N, Don.
Oh. Ay, yung bangka ko, yung may pangalan ano.
Don T V.
Yung kulay pula. Oo.
Ayos na, makatakbo na yan.
Umandar na. Sayang yun pag di umandar ano.
Oo. May lubid doon, oh. Roy! May lubid doon, nakaganito, dapat doon. May lubid yan. Oo, dapat doon kita, oh.
Shoutout ko nga. Ayun. <laughs>
Na-rescue ako sa kabilang bangka.
Ah, kinukuha ng liyab na to.
Alin? Ano na?
Kinukuha ng liyab, sayang, hindi makakuha.
Ah,
Nakarga ng liyab.
Kita-kita ako dyan. Ha? Kailan ipopost yan? Makita ko sa page.
shoutout po ah, kay ate. Shoutout po ate. Shoutout kayo ate, shoutout. Shoutout kayo, shoutout. Oh, shoutout po kayo.
Ah, shout out. Shout out sa taga Antipolo.
Grabe mga taga Antipolo pala lahat to.
Hi, taga Antipolo kami.
Yan, shoutout po sa mga taga Antipolo.
Taga Antipolo. Hello sa may Padilla.
Yan, San Jose. Yun, kuya.
Dito kami sa dito kami sa
Binangga tayo ng banana boat. Lola, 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 lola. Ano mo? Lola, tumalon. Muntik na.
Punta na doon.
Ala.
Oy, Jewel.
Wala tatalon, wala tatalon.
Huwag kayong tatalon, huwag tatalon. Buti na lang na kita agad namin. Muntik na yung bata. Malalim dito. Huwag kayong tatalon din eh, at malalim.
Hi, vlog! Welcome to my guys. Bye, guys!
Oh, shout out.
Muntik na yung bata. Hindi alam nung nakaputi ano, na masama na yung bata ano.
Ayun mga katropa, may na-rescue na naman tayo. Muntik na naman malunod yung bata. Buti lahat, nandito tayo.
Hindi, hindi alam nung nakaputi ano.
Oo.
Nahirap na ano. Hindi niya alam ano. Muntik na yun ah.
Alam ko agad hindi ba lumangoy ay. Kinakap kinakapos siya eh.
Oo, nung, nung pagtalon pa lang. Kinakapos na.
Ay.
Dapat gano'n, hindi, hindi pinapabayaan ng magulang na ano. Yung pati malalim takot yung bata pagtalon.
Natakot yung bata at tumalon.
Kinakapos na siya eh, parang nag-ano na ano.
Oo, hirap siya.
Kawawa naman. Lahat nandito tayo. Ayun guys, at yung bata hindi pala marunong maglangoy. Tapos maliit pa siya. Siguro may anim na taon siguro yun ano.
Oo, mga six na babae.
Mga anim na taon. Ito pala yung mga bato.
Kumain na eh.
Ayan, kaya mga sa mga magulang dyan, sa mga nanay tatay dyan, kung may mga maliliit kayong bata rito na nagsiswimming, ay wag niyo, wag niyong aalisin yung mga mata ninyo sa kanila dahil napakadelikado po. Lalo na dito sa lugar na ito medyo palalim. Wala lang yung magulang,
Hindi alam eh.
hindi niya alam yung
Natatakpan siya eh.
hirap na yung anak niya.
Ah, mamaya na ako manguha sa waki. Gawa ng masisira din ay.
Ha?
Masisira.
Hindi tayo manguha.
Mamaya na lang, masisira kasi pag manguha din.
Ah, sige.
Mamaya na lang, pag nandito na sila.
Oo. Lala, babangay tayo. Dito na tayo. Lala! Laglag yung isa.
Ah, may mga life jacket na.
Ay, naglalaglagan na sila.
Oo.
Tumatalon pala sila pag maba, sa malapit na.
Oo.
Ah, kaya ano, bantay-bantay lang tayo sa mga mga baka may malunod. Ay, mga tropa, ito ang trabaho natin. Ah, bantay tayo sa ating mga bisita. Kaya kanina, may na muntik na namang magsidente. Buti na lang at nandito ang tropa ni Don T V.
Yan, si Linog Aquaman.
Yan, nandito si Aquaman.
Yan guys, uh, suportahan po natin yung kanyang YouTube channel, Linog Aquaman. Yan. Bago pa lang po siya nagba-vlog. Yan, abangan niyo po yung mga fishing adventure niya sa Pacific Ocean. Uh, makita niyo po yung mga itsura ng isda sa ilalim ng tubig.
Nahihirapan maglangoy yung isa, oh.
Alin? Asan? Ah, ito to.
Oo. Umawak na sa, umawak na sa nanay niya. Oo.
Ah, oo nga no.
Nagkagilap ng mahawakan. Ay, okay lang, kaya. Ayan, okay naman pala.
Malapit na oh. Kaya yan.
Ayun, abangan natin yung isang banana boat na lalabas. Ibang uniforme. Masaya doon, doon tayo masaya.
Saan?
Medyo masaya ang grupo doon, doon tayo.
Asan?
Ayan, oh.
Ito to.
Oo.
Lah, patay.
Yan, hindi aabot na yan.
Tama ko.
Wag, bawal. Papagalitan kami ng ano.
Vlogger kaya?
Huwag tayo sa tabi ha, pagka hindi mo lumangoy, huwag lumayo.
Marunong nga lumangoy.
Huwag lumayo pag di marunong lumangoy.
Vlogger kaya? Ano, ano pangalan mo sa YouTube?
Don T V Vlogs.
Don T V Vlogs?
Don T V Vlogs.
Ah, Don T V Vlogs. Sino kasama mo mag-vlog? Ikaw lang?
Si Aquaman.
Aquaman? Naguhuli rin kay isda ya.
Ayun, umalis na yung ano, sa banana boat.